Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Pirmado na ni Pangulong Bongbong Marcos ang mahigit anim na trilyong pisong pambansang pondo sa twenty twenty-five. Mas mababa yan sa unang inaprubahan sa bicam matapos niyang i-veto ang halos dalawang daang bilyong pisong halaga ng mga proyekto.
Nanatili naman sa national budget ang kontrobersyal na pondo ng AKAP o yung ayuda para sa kapos ang kita, pero hinigpitan ang mga kondisyon para rito. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Ang pinirmahang twenty twenty-five General Appropriations Act o pambansang budget para sa susunod na taon, six point three two six trillion. Mas mababa ng twenty-six billion sa inaprobahang budget ng Bicameral Committee ng Senado at Kamara. Vinito kasi o hindi inaprobahan ng Pangulo ang twenty-six billion pesos sa halaga ng mga proyekto sa ilalim ng D P W H na idinagdag ng Kongreso sa ipinasa nilang bersyon. Gayon din ang one hundred sixty-eight billion naman na bahagi ng unprogrammed appropriations.
After an exhaustive and thorough review, we have directly vetoed over one hundred ninety-four billion worth of the line items that are not consistent with our program priorities. These include allocations for certain programs and projects of the Department of Public Works and Highways and those under the unprogrammed appropriations, which increased by three hundred percent.
Sa pagtapyas ng pondo ng D P W H, mas malinaw na raw ngayon na pinakamalaki ang alokasyon ng pondo para sa sektor ng edukasyon ayon sa palasyo. Isa kasi ito sa mga puna sa ipinasang budget ng bicam. Nalabag ito sa konstitusyon na nagsasabing dapat pinakamalaki ang budget para sa edukasyon. Sa isinabatas sa six point three two six trillion budget, one point zero five five trillion o sixteen point six nine percent ang para sa edukasyon, kasama ang pondo ng C H E D, TESDA, mga state universities and colleges, at maging bahagi ng pondo para sa taas sahod ng mga guro at pagpapagawa ng mga classroom. May natapyas sa mahigit ten billion pesos para sa computerization program ng DepEd at hindi na rin naibalik. Pero sabi ng D B M, isa ito sa prioridad sa paglalaanan ng pondo sa ilalim ng mga unprogrammed appropriations.
Under the budget, may mga certain funds naman tayo dyan na pwede tayong mag-augment ng ating budget. For example, yung unprogrammed appropriations, as long as meron tayong additional revenue from the D O F, we can actually um, augment or increase the budget of um, DepEd, uh, specifically for computerization.
one point zero zero seven trillion o fifteen point nine three percent ang pinal na budget para sa D P W H.
The projects that had been uh, vetoed are actually some of the projects that uh, uh, we considered that are not uh, totally supportive to the uh, eight-point socioeconomic agenda of the, uh, of the government, of this administration. And besides, I think uh, many of these projects are projects that need to be uh, scrutinized. And uh, and uh, ready for implementation. You know, these are some of the projects are not ready for implementation.
Samantala, bukod sa DepEd at D P W H, tig mahigit four percent ang inilaan para sa Department of National Defense, Interior of Local Government at Health. Tig mahigit three percent ang para sa Department of Agriculture at Department of Social Welfare and Development. Tig mahigit one percent naman para sa Transportation at Judiciary. Less than one percent sa Justice, Labor and Employment at forty-two percent para sa iba pang department. Hindi na vinito pero hinigpitan ang mga kondisyon sa paglalabas ng pondo para sa kontrobersyal na pondo ng AKAP o ayuda para sa kapos ng kita na sakop ng D S W D, DOLE at NEDA na pinondohan ng twenty-six billion pesos. Binabatikos ito dahil hindi naman daw dapat dumaan sa mga kongresistang ayuda at magagamit lamang daw itong pork barrel nila.
We are compelled to subject the implementation of the Ayuda sa Kapos ng Kita Program, or AKAP, to the convergence efforts of the D S W D, DOLE, and NEDA. This way, we ensure that its implementation will be strategic, leading to the long-term improvement of the lives of qualified beneficiaries while guarding against misuse and duplication and fragmented benefits.
Bukod sa AKAP, may labing isang iba pang proyektong hihigpitan ang pagpapatupad. Ang zero subsidy sa PhilHealth na isa rin sa mga binatikos sa ipinasang budget ng bicam hindi na naibalik at nananatiling zero. Pero wala raw dapat ipag-alala dahil hindi lang tuloy, kundi palalawakin pa raw ang serbisyo ng PhilHealth sa kabila ng zero subsidy ng gobyerno.
The corporate operating budget of PhilHealth is sufficient. So they have reserve funds of roughly two hundred eighty billion. Uh, we in the Department of Finance next year, tututukan namin ang PhilHealth. We will make sure that uh, we spend that budget better. Maybe we should concentrate on the top ten illnesses. I don't think you have to increase nine thousand case rates.
Tumaas naman ng five point two billion pesos ang budget ng Office of the President. Pero ito raw ay para sa pagsisimula ng paghahanda para sa pag-host ng ASEAN Summit ng Pilipinas sa twenty twenty-six. Para sa G M A Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, twenty-four Oras.